Ito naman yung ano, quail egg. Pag magbabalat ako, ganyan, ginaganto ko siya, oh, pinipisa ko ganyan. Pero, ano lang, alalay lang. Tapos, yan, oh, mabilis na siyang balatan pag ganyan. Dire-diretso na siya. Pipisain mo lang siya. Pipisa. Tignan mo, di ba, nakaganyan. Tapos lang, kaya tutuktok muna natin. Tapos, ganyan. Ganyan na yun. Parang pisa. Pipisain mo siya ganyan. Ayan. Pag ganyan mo siya. So, ang bilis niyang balatan pag ganyan. Tapos, huga. Ay, baliktad. <laughs> Baliktad. Dito ko nalagay yung ano. Ano to? Ano to? Ketchup? Baliktad. Yun, naka ano. Ay, sira. Mali yung pagkagawa ko. Dapat pala, nakalimutan ko durugin yung shell bago tanggalin. Sira tuloy. Ayan, oh.
Ayaw, di ba?
<laughs> Tingnan mo, oh. Nakakalimutan ko. Ano ba yan? Nakakainis naman ito. Ano to? Sign of aging?